Dagdagan ko lang po, no, yung sinabi ni Congresswoman Geraldine Roman na sinasabi daw po kasi itong AKAP o yung tinatawag na ayuda sa mga kapos ang kita program ay gagamitin po sa People's Initiative. So isang malaking kasinungalingan na naman po at GAWA-GAWANG KWENTO, ano, sapagkat makita po, malinaw po, no, dito sa dokumento na wala naman po sinasabi na gagamitin sa AKAP, no? At yung programang ito kay bago-bago sisirain po, no, ng ating pong ilan sa mga senador, eh wag naman po sana ganon, no? Dahil maganda po yung intensyon ng AKAP. Basically, para po ito sa mga low earners or mga minimum wage earners, dagdag ayuda po ito para po sa ating pong mga sambayanang Pilipino. So, AKAP has full of good intentions at panawagan ko na lang po na sana wag pong bigyan ng pangit na kulay. Bagong programa po ito ng DSWD at para po ito sa mga mahihirap natin na mga sambayanang Pilipino. Yun lamang po.